Lalabs, ayan, luluto ako ng ginataang isda. Yung ginagawa ko dito sa ginataan, mga langga, gisa muna ako sa sibuyas, bawang, luya, kamatis. Pagkatapos, ilagay ko na yung purong gata. Tapos pakukuluin ko muna siya, lalabs. Tapos pagkatapos ko siya pakuluin ng pakuluin, yung kumulong-kulo na talaga siya, lagyan ko na siya ng sili. Lagyan mo pa rin pati ng sili. O kaya dahon ng sibuyas pwede. Para colorful. Ayan, nabulol na ako. <laughs> Tapos pag kulong-kulo na siya, mga lalabs, syempre timplahan natin ng asin. Ako magic na lang nilalagay ko kaysa maglagay ako ng bitchin. Tapos ito yung isda, pinaksiw ko na yan, mga langga, para ibuhos ko dyan yung gata. Luto na siya, di ba? Ano siya, luto na as paksiw. Tapos pag binuhos natin yung gata, ginataang tulingan. Ayan, ayan mga lalabs. Pakukuluin ko pa siya. Tapos mamaya-maya, titingnan natin. Pagkulo na, ibubuhos ko na siya doon sa isda. Ayan mga lalabs, maraming salamat sa panonood nyo. Maya-maya, pabubuhos ko na yung pagkulong-kulo na. Kailangan, mga lalabs, kulong-kulo yung gata. Kasi pag hindi siya kulong-kulo, nagpapanis, lalo na may kamatis. Pero pag kulong-kulo talaga siya, lutong-luto yung gata, tas bago natin ilagay sa ating isda, hindi siya nagpapanis. Kabisado ko na ito kasi matagal na rin ako <laughs> nagluluto dito, mga palangga. Ayan. O, ayan na siya, mga palalabs. Ano na siya, luto na. Ayan, binuhos ko lang yung gata dyan, mga langga, kasi luto naman na yung isda. Tsaka timplado na yung gata. Ayan, mga lalabs. Maraming salamat sa panonood. Thank you, thank you. Paki-like and subscribe. Thank you.